Mataas. Hello guys, what's up? Wala yung pusa. So ang daga nagmilagro. Pinakialaman ko yung mani ni Amo. Ha, ha, niluto ko. Marami siyang bawang. Meron siyang chili. Ano pa? Magbisibisihan tayo dito ngayon sa kusina. Unahin ko muna yung... Ngayon guys, magluluto ako ng lamb shank curry. Hindi ko na i-vlog kung paano niluto. Alam niyo na yun. Basta ako'y magbibisi-bisihan. Ito oh. Lamb shank curry. Tatlong piraso.
Ang dami.
Mm-mm. Lalagyan.
Hahawiin mo yan?
Ha?
Hihiwain.
Hindi. Mag magaganon yan pag sobra.
Hirap nang mag...
Gagamitan ko ng Japanese curry paste. Yan. Ito siya guys. With coconut milk na to. Hindi ko na nilalagyan ng gata. Mm-mm. So, dahil matagal tong lutuin, unahin ko na. Uunahin ko na. Gagawa pa ako ng sabaw. Dami naming sibuyas, sa totoo lang. Siguro talagang maganda ang ano bang gagawin? Kasi, namili ba naman yung amo ko? Karaming sibuyas. Baka ang kilikili namin ito, may sibuyas na rin sa singaw. Pero yung recipe, hindi naman na sinabing lagyan pa ng onion. Pero, ano ko to? Nalalagyan ko ng onion. Dahil napakarami namin onion. Ang liwanag ko, against the light. We're going to peel potato. Bisi-bisihan lang to guys ha. Bisi-bisihan lang to. Pero good news guys. Magaling na yung amo ko. Chika yan ha, chika. Kasi gumagala na siya ng tanghali. Dati tulog lang ng tulog. <laughs> So, masaya si Inday. Kasi itong bahay na ito, malungkot pag walang bunganga ng amo ko. Ganun yun. Kasi nasanay kami na yung amo namin tala ng tala.
Kaya nung dumating yung news sa kanya na meron siyang sakit na dapat gamutin, shock siya, na depress siya. Nakakaawa. Lagi na lang siyang nagkukulong. Kakain, tutulog. Pero ngayon, maingay na siya. So, maayos na siguro, no? Maayos na siguro. At gumala kanina, kakain daw siya sa labas. Oh, I'm happy. Diba? Kasi kahit ganun yung si amo ko, bungangera. Lang yan. Dahil sa bunganga niya, sumasahod ako. Yun ang truth. Hindi. Kahit na ganun yun si ma, may puso yun. Ngayon ay Monday. T one. At sa Wednesday daw may super typhoon. Pero ang liwanag, oh. Maaraw. Pero didilim, liliwanag, ganun yun. Ganun yun, ganun. Yung mga tao ngayon, nagpanic buying sa supermarket, sa palengke. Yung mga nag-market ngayon, nagko-complain. Ang sikip-sikip daw sa palengke. Kahit kaibo, wala nang frozen meat. O di ba, taranta na naman ang lahat. Pero kami, waiped. Alam niyo ba kung bakit? Yung amo kong lalaki, masipag yun. Masipag mag-supermarket. Kaya kami chill-chill, puno yung freezer. Marami pang gulay dyan. Maraming tinapay. Tapos, alam niyo guys, kahapon linggo, dito lang ako sa bahay. Gumawa ako ng biko. Bikong maputla. Yon. So, nandyan lang. Meron din akong gagawing pansit dyan. Kung kailan lang yan, kasi wala pa naman ingredients. Pero may pansit na dyan. Meron din ako dyan gagawing gagawing laing. O, di ba? Pagkakataon lang ang inaantay ko. Ang liwanag, nakikita niyo pa ba ako? Hindi na, no? O. So, dyan naman natin ilagay. Lutuin muna natin yung carrot saka patatas. Fry-fry natin sandali. Alam niyo guys, yung mga ganitong lutuan, ay naku, magkakamasil kayo, ang bigat-bigat. Oh.
Sibuyas na mama. Fry-fry natin to.
Saka yung white wine. Lang. Ah, ay makaon na kasi.
Ha?
Ay makaon na kasi.
Ano yan? Mmm, bango. Ayan. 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 Videoan na. Short video natin.
Ang ingay ni Idya. <laughs> Bakit ito pinatay? Ay.
Kasi, I need to transfer that to this. Ayan. See? Hmm.
Huwag mo nang takluban ng ano, kasi ba yan?
Then,
Ito, para mag, ano siya agad. Lamig. Kasi gagamitin mo yun.
then transfer. Lagay na natin ito guys. Hayaan natin maglambot, maglata. Kasi mamaya lalagyan ko pa yan ng baby potato tsaka baby carrots.
Carrots, baby. Potato, baby.
Yung tao wala.
Asa naman ako?
At lalagyan ko pa yan ng apple. Ito yan guys, lalagyan natin ng apple yung ating carry. Carry, carry.
Hindi sila naglalaro.
So ilalagay natin.
Cherry, cherry. Cherry, cherry yan, India.
Hmm.
Tanggal ka pa rin.
Of course.
Ay!
Guys, tingnan nyo yan ha.
Ayan, okay na. Lagyan ko ng baking soda.
May wax. Kaya kakailanganin, babalatan ang mansanas.
Lagyan ko ng baking soda.
Alin? Tubig? Telepono.
Hello? Right now? Okay, okay.
Guys. So yan guys, andito na yung amo namin. Yun ang dahilan kung bakit ayaw kong i-vlog yung pagluto ko. Dahil alam ko may darating. Ngayon bumaba na para sunduin. So okay lang. Dahil mag-i-end na rin tayo.
So, ito sweet water. Matamis yan. Iniinom nila amo. Iniinom ko rin. Tapos, ito gagawa ako ng soup. Pumpkin. Pumpkin, pero kalahati lang ang kakailangan ko dan. With tomato, and with onion, and with half of beetroot. So, look our onion. Onion, onion, onion. You see? Bye, guys! Tapos ng aking pagbibideo dito sa aking busy-busyhan. Bye! God bless everyone. Thank you for watching.